So hi guys, ngayon welcome sa panibago natin video sa Chrisjohn Garden. So hi guys, long time no see. Ang tagal <laughs> natin walang vlog, ayan. I-update ko na kayo ngayon dito sa may bukid guys kasi parang magto 2 months na yata akong walang upload or mahigit isang buwan ganun. Kasi nga guys, medyo naging sobrang busy kami dito. Ayan. Ito yung mga bougainvillea natin, oh. Yung iba guys, sa dayang bulaklak kahit na tag-ulan ngayon. Ngayon dito sa amin guys, umuulan. Umaambon-ambon, tapos biglang mawawala, tapos biglang uulan na naman. Kaya yung iba sa atin, maswerte yung iba may bulaklak. Yung iba naman wala. Tulad nito guys, oh. Ito, dahil bulaklak. Pero dito sa kabila, ayun guys, oh. Nag-wild na yung mga bougainvillea natin dahil na sobrang busy kami. Kasi nga guys, si Papa ko kasi is na hospital. So parang isang buwan mahigit kami sa hospital. Kaya parang medyo napabayaan namin yung garden dito. Pero alaga pa rin naman sila sa dilig, saka sa fertilizer. Yun nga lang, hindi namin sila natitriman. Kaya kung mapapansin nyo, ito, ang haba ng mga sanga nila, ayan. Pati itong mga bougainvillea natin dito, ito, mga hindi na sila natitriman. Pero okay lang guys, kasi kahit naman di sila matriman ngayon, pagka, katulad nito, medyo okay-okay na kami dito sa may bukid, makakapagpunla na tayo. Marami tayong mapupunla sa kanila. Tapos marami tayong makukuhang sayon. Ayan o. Kita nyo yan guys oh. Yung mga bougainvillea na ganyan. <laughs> Ito yung mga ano, okay lang na kumapal kasi mga mother plant natin sila. Ayan. Pero yung mga pangbenta kasi, katulad ng mga ganito, dapat hindi sila kumapal ng ganun sa sobra kasi hindi sila maganda tingnan. Ito yung mga ganito guys, oh, ayan oh. Ang kakapal nila. <laughs> Yung iba, merong iba guys, may gusto ng ganito, ayan oh. Sakura. Ayan, meron. Pero yung iba guys, gusto na ganito na makapal kahit na hindi na triman, okay lang sa kanila kasi para may makuha silang mga sayon or pambunla. Ayan oh. Marami tayo dito. Mga naka-plant box na din pala to. Ay, papakita ko sa inyo. Ang hirap kasi pala pag naka-front cam yung camera. So guys, baka magtaka kayo ha. Iba yung quality ng video natin kasi nasira din kasi yung iPhone ni Mama. Yung binili namin iPhone 2 years ago, yung iPhone 13 na ano, na binili namin is nagloko yung ano, yung LCD. Hindi namin alam, parang nag-yellow lang yung screen tapos biglang nagpapatay-patay bukas, tapos kulay yellow lang talaga. Tingin ko ang problema nun yung LCD. Hindi ko lang sure kung sakit talaga siya ng ano, ng iPhone. Ayan, so papakita ko muna sa inyo. Ayan. Ito guys yung itsura ng ano natin, mga bougainvillea.
Ito, marami tayo dito. Ito pala guys yung itsura sa may greenhouse. Kung mapapansin nyo guys, yung sa greenhouse, makakapal, magaganda yung dahon, magaganda yung tubo, ayan. <laughs> Pero guys, mamaya papakita ko sa inyo yung dun sa mga nauulanan. Dito muna tayo, ikot ko muna kayo dito. Parang update muna to ulit bago tayo mag-umpisa sa mga ano natin, sa mga parang daily vlogs natin. Kasi kailangan ko na din mag-upload. Kasi nga nung na-hospital si Papa ko, syempre medyo malaki yung nagastos. So kailangan natin makabawi-bawi, kailangan natin mag-vlog-vlog. <laughs> Ayan guys, oh. Ito yung mga ano na pala natin guys. Ayan oh. Yung iba natutumba-tumba na. Ayan. Ito yung mga bougainvillea natin guys na maliliit. Ayan oh. Marami na pala napagpilian dito. Ayan. Kaya kung mapapansin nyo, uka-uka na ayan. Tapos wala rin silang bulaklak. Ayan si mama guys oh. Ayan yung mga nakakamiss kay mama dyan. Ayan oh. Himala guys ah. Hindi galit si mama ngayon. Ngayon binibidyohan natin siya. <laughs> Dati guys, pag binibidyohan natin yan siya, mainit kaagad ang ulo. Ngayon hindi, kalmado muna. Mamaya guys, doon mamaya pa nagtatanim. Magbibideo rin kasi ako doon guys kasi ito-transfer pala namin to. Ayan oh, itong mga hawak ni mama. Ayan, ito-transfer namin itong mga to. Kasi nga guys, kung mapapansin nyo, ayan oh, ang kakapal na nila. So maganda na silang i-transfer sa mas malaking lagayan, syempre para mas tumubo sila na mas maganda, mas kumapal, then mas mabilis silang lumaki. Ayan o. Doon pala tayo muna. Kung dami-dami ko sinasabi, hindi ko pa napapakita yung iba. Ayan guys, ito yung mga nasa plant box natin. Ayan. Ito yung sinasabi ko sa inyo pa mga pambenta guys na grafted na. Yung iba multicolor dito, yung iba single lang. Ayan. Ngayon, hindi pa siya ganun kaganda <laughs> kasi nga ang sukal. Pero pag itong huminto na itong ulan guys, mag-aayos tayo dito. Lahat ng gagawin ko dito sa may garden, iba-vlog natin para makita nyo yung kung paano natin sila mapapaganda uli. Kasi malapit na mag-November, mag-October. Sana mag-init na. Huwag na sana umulan-ulan. Kasi last year ba ma, ano? October pa lang, ano na, no ma? October pa lang, may mga bulaklak na, no ma? Ma? Ayun guys, October pa lang daw may mga bulaklak na. Kaya ngayon, ang goal natin, pagka nagtag-init na, by October siguro mga third week. Third week guys, sana mapabulaklak na natin sila lahat. Ayan, marami din pala dito guys, ito rin oh. Yung sa mga nasa pot guys na grafted, ayan. Yung mga ganito. Ayan.
Sayang guys kasi ano, na nag-video din ako ng ganito last 2 days. Kasi yun dapat yung i-upload ko sa YouTube. Ang kaso nga lang, yun nga bigla nagloko yung iPhone. So, yung binidyo ko na ganito, hindi ko na siya mai-upload. Kasi nagloloko yung LCD ng iPhone. Ngayon, hindi din kasi namin alam kung saan maganda magpaayos nun. Kaya, tengga muna yung cellphone. Ito muna ang cellphone ko na ano, na Redmi ang gagamitin natin. Although parang iba kasi ang kulay dito guys, hindi ko lang sure ah. Maganda naman siya dito sa video, pero parang iba kasi yung ano, itsura dito sa Redmi, tas iba dun sa iPhone pag nagbibideo. Parang mas buhay yung kulay dito. Parang hindi naman siya edit kasi hindi naman ako nag-edit talaga guys. Parang cut lang ako. Ayan oh. Makikita nyo, parang masyado maliwanag yung kulay ng mga bougainvillea dito. Ayan. Pag iPhone kasi guys, ano eh, parang makikita mo talaga yung normal na ano, itsura. Parang what you see in the video, yun din yung makikita mo sa ano, sa personal. Dito kasi guys hindi. Ayan oh. Paano ba to? Paano ko ba mapapakita? Medyo masikip kasi dito guys eh. Ayan oh. Ayan. Sorry guys kung ano, babagalan ko nga lang, baka may mga nahihilo sa inyo. Ayan oh. May mga naka-plant back dyan guys. At saka ngayon ano pala. Ayan oh. At saka ngayon, mas maganda guys yung may mga gusto mamili ng bougainvillea. Mas maganda makapili kayo ngayon. Kung gusto nyo, pwede kayo mamili ngayon kasi nga pagdating kasi ng tag-init, medyo mabilis ang bentahan, mabilis maubos yung mga stock natin. So pag ngayon kasing ano, tag-ulan, syempre walang ba ng bulaklak, konti ang namimili, mas makakapamili kayo. Although yun nga lang, wala siyang bulaklak, or kung may bulaklak man konti, pero at least mapipili nyo yung gusto nyong variety. Tapos mas mapipili nyo yung makakapal talaga. Kasi ngayon dito, katulad dito, ito hindi nyo lang siya makita talaga yung ganda niya kasi medyo sabog tas wala siyang bulaklak. Pero pagdating kasi ng tag-init, pag natriman to tapos napaarawan, is ang ganda niya. Lalo itong mga nandito guys, itong mga maliliit natin. Actually guys, marami kaming ano dito, mga rooted. Ayan o. Marami kami mga rooted dito, kaso nga lang nasa cups. Ayan o, kung makikita nyo nasa cups pa sila. Ayan. Nasa cups pa. So ito transfer din namin to. Pagka medyo nakaluwag-luwag, pag medyo nakabenta, magpapatayo kami ng isa pang greenhouse tapos lamesa para pa nagtanim para sorry ah. <laughs> Para pa nag-transfer tayo nito is meron tayong paglagyan. Kasi hindi naman pwede guys na i-transfer natin to tapos sa lupa natin sila ilalagay. Hindi maganda. Tapos ito pa pala guys, pagka lagi nababasa ng ulan, ayan ang mangyayari. Ayan o. Pansin nyo guys, lahat ng sa gilid na to, yung diretso, puro lahat parang malalanta kasi dito guys walang bubong, walang bubong yan. So pagka umuulan, nababasa to, itong straight na to, kaya yung itsura niya.
Parang nabubulok sila guys. Pagka ganito parang nagkakaliliit, masiselan sila sa tubig guys. Ayun, oh. Ayaw nilang lagi nababasa, lalo na tubig ulan. Pero tingnan niyo naman guys yung dito sa may ano talaga. Yung sa may greenhouse na hindi nababasa. Ayun, oh, ang ganda. Ang kakapal pa guys. Ito pa, meron pa kaming isang lamesa dito guys na puro tray ng ano, seedling. Ayun oh, dami guys, punong-puno to. Siguro kung ano to, nasa 2,000, 3,000 piraso. Iba-ibang variety to guys. Ayan, tapos dito naman sa kabila, mga grafted to. Dito more on grafted. Ayan oh. Maliliit pa lang yung iba, yung iba makakapal na, masusukal na. Ayan. So may mga bagong variety pala dito si Mama. Siguro meron siya mga 20 o 30 na bagong variety. Yun nga lang, hindi ko rin alam ang pangalan. Kasi bago pa nga lang. <laughs> Yung mga bagong variety kasi ngayon na lumalabas, parang ang hirap na bigkasin nung iba. Para ka nang nagtatang twister. <laughs> Yung mabubulol ka na lang pagka binanggit mo yung pangalan. Ayan o. Tapos meron na rin pala ano dito guys, White Panther. Kung alam niyo yung Pink Panther Taiwan, meron ng kulay puti nun. Ayan. Kasi wala pa itong bulaklak. Ay hindi, meron na yun oh. Ito guys, oh, ayan oh, di ba may bulaklak na White Panther. Although hindi ko pa kasi nakikita kung pareha siya ng Pink Panther Taiwan na alam niyo yun, yung marami mamulaklak, masipag, ganun. Itong White Panther kasi hindi ko pa totally nakikita. Bago pa lang kasi ito sa paningin ko. Si Mama hindi ko lang alam kung nakita niya na, pero ako kasi hindi pa. Ayan, ayan yung sinasabi ko guys, oh, tingnan nyo. Dapat natitriman yan para kumapal, hindi para humaba. Oh, ayan na, oh, tingnan nyo to. Ayan siya. Pero okay lang, kasi pagka nagpunla kami, putol yan dito. Tapos itatanim namin to lahat. Tatagpas-tagpasin namin yan para dumami. Ayan. Ito guys, so White Panther. Ayan yung tsura ng White Panther guys. So ngayon hindi pa namin nasusubukan. Pagsasamahin namin guys, panagrap kami yung Pink Panther Taiwan saka yung White Panther Taiwan. Ayan. Punta na tayo dun sa labas kasi excited din ako ipakita sa inyo yung ano, yung garden. Kahit na walang bulaklak, kahit na medyo pangit. <laughs> Kasi parang update na din kasi. Ang dami nagtatanong kasi guys, bakit wala na daw vlog, ganun. Sorry guys ha, kasi na busy talaga. Nagkaroon lang ng mga emergency kaya hindi ako nakakapag-vlog ngayon.
Hindi mo sinabi Hindi natin maano be.
Ano yun, ma? Ma?
Hindi maharap kasi nga, di ba?
Oo, hindi nga talaga maharap.
Ang
Pero sabi ko kahit naman hindi natin siya maharap, ang nangyayari kasi nito guys, ako yung parang runner na punta akong hospital, tapos magbabantay doon, kinabukasan ng umagang-umaga, uuwi ako dito sa may bukid para magdilig, maglagay ng fertilizer. Tapos pagdating na naman ng hapon, babiyahe na naman ako papuntang hospital. Kasi yung hospital dito guys, parang nasa ano, 30 minutes na ma, o mahigit 30 minutes.
Oo, kasi wala akong kasama sa ospital eh.
Oh, wala kasing kasama si mama sa hospital guys. Kasi si ading ko naman, si Chris, ano naman siya sa school. Ano kasi siya guys, may top si Christian sa ano, sa school. So parang hindi niya rin pinapabayaan niya sa school niya.
Although pupunta din, oo, pupunta pa rin siya, nagbabantay.
Pero nagbabantay naman siya ah. Pag wala, di ba?
Pero pagdating ng mga umaga, ayan, ano na yan siya, sisibat na yan siya. Pagkasibat niya ng umaga, kasama na ako noon para pumunta dito sa ano, sa bukid. Sige siya naman papasok sa ano, sa school, ganyan. Tapos pagdating na naman ng hapon, pag natapos ko na yung maglagay fertilizer, magdilig, mag-ayos dito konti, tapos mag-grass cutter. Punta naman ako sa ospital, ganyan, magbabantay hanggang gabi. Tapos si mama naman yung matutulog dun. So parang ano lang naman. Ayan, tingnan nyo yung itsura na ng ano natin, ng garden. <laughs> Hindi ko pala alam kung mapaproud ako, kung mahihiya. <laughs> Kasi yung ibang nagba-vlog ngayon, tangina, ang gaganda ng ano nila. <laughs> Ang gaganda ng bougainvillea, <laughs> samantalang sa amin guys ito. Ayan. <laughs> Kasi tingnan nyo naman yung panahon sa amin. Laging umuulan. Parang ayaw naman magpasikat ng araw dito. <laughs> Ayan o. Ayan guys. Yung sakura natin guys, ito yung ginanap ni mama na sakura. Kung mapapansin nyo, ayan ang kapal din niya. Ang <laughs> problema nga lang, hindi siya natitriman, kaya hindi siya nagmukhang bonsai. Ayun, so yun guys, sabi ni mama, ayaw niya pa daw triman. Kasi pag nag-trim kasi siya din ngayon, tapos tulad nga sinabi ko, busy kami, sayang lang yung puputulin niya. Walang magpupunla, walang mag-aalaga, ayan. Sana maganda yung kuha ng camera ko. Kasi parang para sa akin talaga parang buhay na buhay yung kulay. Parang hindi siya yung tunay na ano, tunay na itsura. Ayun guys, tingnan nyo yung mga nauulanan. Walang dahon, walang bulaklak, parang ano lang, buto-buto. <laughs> Ayan. Tapos dati kasi guys, nung nasa hospital kami, ang tataas ng damo dito. Super tataas ng mga damo. Nung naka-grass cutter lang ako, ayan, medyo umano-ano, bumaba kasi nakakapag-grass cutter ako. Pero dito guys, ang taas ng grass cutter, ang taas ng grass cutter, ang taas ng damo dito. Ayan, ikot ko muna kayo. Ayan. Medyo kalat-kalat, medyo sabog-sabog. Ayan. Ito tayo. Ayan. Pero yung iba nating ano dito, ayan o. Goods naman yung mga graft natin na bago. Kahit na umuulan. Ayan, goods na goods sila. Oo. Diba? Kahit na tag-ulan, matitibay yan. Ayan o. Punta tayo doon. Yung iba guys, ito pala, kung mapapansin nyo, ba't kalbo yan? Bagong trim lang. <laughs> Hindi pa yan patay, buhay pa yan. <laughs> Dito tayo. Papakita natin doon guys sa may ano. Ala, si tita ayaw magpakita sa camera. <laughs> Biglang umiikot. Ba't bigla umiikot ta? <laughs> Ayaw talaga. <laughs> So yun guys, nung nag-video kasi ako nung nakaraan, sinama ko si tita, nagagalit siya, ayaw niya magpakita. <laughs> Sayang, hindi ko may upload na yun. Basta bagay ito. Ayun guys, yung itsura ng garden natin. Oh. Pabagalan ko lang. Ayan. Hindi ko alam kung maganda yung kuha. Kasi parang ano, dapat babagalan ko pa. Ayan. Ayan, mapapansin yung walang bulaklak guys. Oo. Pero nung one time naman, nung parang medyo nawala yung ano, nawala yung ulan, namulaklak naman sila. Ayan, may mga natira pang bulaklak. Tapos guys, di ko pa nabanggit, nung mga August, first week ng August o second week na may bagyong tumama dito sa may Zambales. Wash out to lahat guys, natumba. Ang dami natumba dito ng mga nakakawa. Ito mga nakakawa namin na to, natumba to halos lahat. Ayan. Yung iba nabasag yung paso. Ayan. Yung iba guys dito binaba muna namin. Imbis na mga nakapatong sila dyan, binaba muna namin kasi nga baka matumba uli. Sayang yung mga graft. Ito dito guys, ayun, nasira yung paso niya. Ayan. Kasi nga nakapatong sila sa ano guys, nakapatong sila sa paso, sa mas mataas sa stand. Tapos nung humangin, syempre nahulog. Yun, bumagsak. Meron pa tayo dito. Ito, hindi pa namin to naitatayo guys. Oh. Yung splash natin dito na malaking malaki, yun, nakita nyo yung nag-vlog tayo dito, lalo na kay Sir Buddy. Ang daming bulaklak nito. So ayan guys, umuulan na naman. Umuulan na naman dito. So, dito na tatapusin yung video guys. Then, abangan nyo yung susunod ko i-upload dito kasi magtatanim kami ni Mama ngayon. Kita ko ulit. Bye. Bye bye guys. So hi guys, ngayon ipapakita ko sa inyo na umuulan <laughs> ngayon dito sa amin. Ayan o. Dito guys, kaya walang bulaklak yung mga bougainvillea natin eh. <laughs> Kasi tuloy-tuloy pa din yung ulan. Ayan guys, oh. Nasa dito pa si Mama guys nagtatanim. Hindi pala kami makapag-video ngayon ng pagtatanim, bukas na lang. Ayan. Papakita ko lang itong mga tinatanim ni Mama guys, oh. Naumpisahan niya na kasi.
Ito na.
Bukas pala guys, tuturuan ko kayo kung paano yung pag-transfer niyan. Ayan. Para mas mapadali, mas hindi kayo mahirapan guys. Kasi minsan guys, yung iba, pag nagta-transfer ng mga ganitong bougainvillea is nalalanta daw, tapos yung iba namamatayan pa guys. So, ipapakita ko bukas sa inyo yung technique dyan kung paano mag-transfer ng ano, ng bougainvillea. Madali lang naman to guys itanim. Hindi kasi ako makapag-video guys dahil umuulan ngayon, nababasa kami. Pero si Mama, kita nyo, may sombrero sa taas. <laughs> Ayan. So abang-abang lang guys.